Talagang kahit pa umabot ng ilang libo o milyong taon na sa yelo, ay hindi rin basta mabubulok ang nadiskubre nilang mga hayop, basta hindi matutunaw ang yelo. Tinatawag nila itong permafrost, isang natural freezer na may kakayahang mag-preserve sa loob ng mahabang panahon, tulad na lang ng ilang hayop na ito na nadiskubre nila. Ang ilan ay nakadikit pa nga ang mga balahibo, ngipin at kanilang balat. Ano-ano nga ba ang mga ito? Kaya tara at ating alamin. Cave Lion Preserve. Kung sa tingin mo ay ang saber-tooth lamang ang natagpuan sa nagyeyelong lugar, makikita mo rin ang isang ito na leon naman. Noong two thousand seventeen ay natagpuan ng mga scientist ang isa sa pinakasariwang prehistoric lion cub. Dahil na rin sa sobrang lamig sa Siberia at kahit ano ay pwedeng manigas. Naabot na nga nito ang freezing point. Ang lion cub ay pinangalanan nilang si Sparta at tinatayang umaabot na ito ng twenty-eight thousand years. Buo pa ang balat nito, balahibo at pati ang mga ngipin. Ang diskubring ito nga ay maaaring gawing advertisement for anti-aging na ayon sa biruan ng mga scientist. Frozen Bison. Nahukay ng mga minero ang thirty-six thousand years old bison na nakapreserve sa yelo mula sa Alaska noong nineteen seventy-nine. Gaya din ng leon, buo pa rin ang balat, balahibo at iba pang bahagi ng katawan nito. Nang kanilang makuha at madala sa museo ang bison, ay pinangalanan nila itong si Blue Babe. Ang hinala pa nga ng mga scientist, maaari raw na ang ikinasawi nito ay dahil sa paghabol ng predator at tinamaan ito ng kuko o di kaya ay ng pangit. At sa pangyayaring ito ay nakapagtago pa ang bison sa kuweba hanggang sa natabunan na siya, hanggang sa dito na siya nasawi at natabunan ng napakakapal na yelo sa loob ng mahabang panahon. Prehistoric Horse. Nito lamang two thousand twenty-three ay nahukay nila ang isang batang kabayo sa Batagaika Crater, Yakutia, Russia. Tinatayang thirty to forty thousand years old na ang kabayong ito bago nila ito nadiskubre. Dahil hindi nga kalakihan ng kabayo, ay maaari raw na nasa isa o dalawang linggo pa lamang ito nung mamatay bago ma-preserve. Anong klaseng kabayo nga ba ito? Well, tinatawag lang naman nila itong Lena horse, ang ancestor ng ilang Siberian horses na matatagpuan sa Russia. Matatag ang mga kabayong ito sa taglamig dahil nakasanayan na rin talaga nila. Mula balahibo, balat at hanggang lamang loob ay talagang buo pa rin na nakakapit sa kabayo.
Woolly rhino. Ito ang isa sa tinatawag nilang armored tank rhino at hindi ito nalalayo sa modern rhino. Yun nga lang ay mas mahaba ang balahibo at sungay nito. Nahukay ito ng mga scientist noong two thousand twenty. Siyempre, mula din sa Siberia. Baby pa lamang ito ay nasawi na hanggang sa na-preserve na lamang siya ng mahigit tatlumpung taon. Intak na intak pa rin ang mga kalamnan nito. Kinumpirma pa nga ng ilang scientist na ang baby woolly mammoth na ito ay namatay dahil sa pagkalunod sa isang sapa at hindi na siya nakaalis. Hindi lang yan, dahil maging ang dumi nito ay nasa kanyang tabi pa rin ng mahukay. Cave Frozen Bear. Hindi naman naiiba sa modern grizzly bear ang isang ito dahil katulad nito ang grizzly bear. Malaki lamang kung ikukumpara sa kanila at mas halimaw tingnan. Ang lahi nila ay nawala about twenty thousand years ago hanggang sa napalitan na ng grizzly o ng brown bear. Natagpuan ng grupo ng mga mangangaso ang oso na ito. Siyempre, mula din ito sa Siberia. Buong buo pa rin ang bahagi ng katawan nito, lalong-lalo na ang ilong at ang mga pangil. Ito pa nga ay binalak na i-revive ng ilang scientist, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nila nagagawa. At para sa kaalaman ng marami, ang oso na ito ay may taas na mahigit five feet kapag hindi nakatayo. At kapag tumayo na sila, ay aabot lang naman ng eight to eleven feet. Ice Age Wolf. Talagang matagal na rin na naninirahan ang mga wolf dito sa mundong ibabaw. At kung tutuusin, ay talagang mas matanda pa sila kaysa sa sino mang taong nabubuhay sa ngayon. Nadiskubre ng mga scientists ang ulo ng wolf na ito mula pa nung Ice Age. Matagal na ring wala ang lahi ng wolf na ito. Nadiskubre ng mga scientists ang ulo ng wolf na ito mula pa nung Ice Age.
Tinawag itong cave wolf o megafaunal wolf.
Ito ang pinakamalaking wolf na nabuhay nung Ice Age dahil sa nagyayelong lugar.
Siyempre, sa Russia din ito natagpuan.
Ang utak at mga balahibo nito ay nakadikit pa. Maging ang dila, ngipin at balat ay halos wala pang sira. Tumitimbang lang naman ang mga wolf na ito ng thirty to eighty kilogram na halos kasing bigat na ng isang baboy. Tinataya pa ngang nasa forty thousand years old na ang wolf na ito nang maging mummified. Mummified dog. Ang isang ito naman ay hindi pa katagalan dahil tinatayang nasa mahigit one thousand years old pa lamang. Natagpuan ang aso sa Mexico at hinihinalang ginamit ng mga ancient tribe para sa paghahunting. Ginawa nilang mummy ang aso dahil sa ritual na kanilang nakasanayan bilang pagpapahalaga sa alaga. Ikinagulat ng marami ang diskubreng ito dahil noon lang sila nakakita ng ganito sa Mexico, sapagkat karaniwang sa Egypt lamang ito nahuhukay o nadidiskubre.
Preserved puppy. Heto pa ang isang discovery ng mga scientists. Isang tuta na na-preserve sa nagyayelong lugar. Natagpuan nila ito sa Canada taong two thousand eighteen at tinatayang nasa eighteen thousand years old na. Talagang buo pa rin ang buong bahagi ng katawan nito. As in buong buo pa. Mula balahibo hanggang ngipin at kuko nito ay intact na intact pa. Medyo nag-aalangan pa nga ang ilang researcher kung ito ba ay batang wolf o talagang tuta ng aso. Kaya maaaring marami pa rin ang mga mummified na hindi pa nadidiscover, lalo na sa mga nagyayelong lugar tulad ng Russia, China, Canada, Alaska at iba pa. At kapag ito ay natagpuan, ay talaga namang ikagugulat din ng marami. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga video ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa baba ng channel na to at pag-usapan na yan.